Yan, so siyempre nandito tayo ngayon sa Dali kung saan tayo bibili ng bibili ng ano ba tawag dito?
Hawakan mo na. Hawakan mo na. Maliit lang na.
Ah, handa ni Mina kasi si Mina po ay birthday.
Pringles. Oh, hawakan mo. Si Mina ay birthday.
Ah, birthday ni Mina yan. Sarari, ala, ang daming tao, boy.
Uy, subo.
Boy, yung payong natin, boy.
Wala na ba?
Ha? Yan, tatry natin itong bagong bukas na Dali.
Bakit ako eh.
Wala. Wala maliit. Ayun, oh. Ito, boy, oh. Chipsy. Ano kaya ganito nila?
Tanong mo.
thirty-one. Yan ba?
Hindi po eh.
Ayan nga, oh, cheesy corn.
Chips?
Ay, hindi pala chips.
Potato chips yun.
Chipsy yun, di ba?
Opo.
Kaya hanap ka.
Ay, yung binili ko po.
Oo, bili ka.
Hindi. Tanong mo pa. Tanong mo kung magkano.
Wala bang presyo?
Wala. Pa, ito po. Oh, marami. Malakihan na.
Wala kaya na ano yan? Ah, fish crackers. Miss, pwede patingin ko magkano yan?
fifty-five.
fifty-five. Okay. Thank you. fifty-five.
Mga biro.
fifty-five, dude.
Shot tayo pa.
fifty-five. Okay ba to, boy?
Hindi ko po alam.
Kasya ba kamay dito, boy?
Opo.
Pero parang ito, thirty-one lang, no?
Hindi po. Ano yan?
Ay.
Cheese corn chips yun. Iba po.
Ito pala. Yeah?
Ha?
Ito. Ayan ba yan?
Hmm. Hindi po.
Ayan, oh, okay, oh. Okay, walkie. Ayan, wacky.
Hindi naman po.
Oh, <laughs> ayan, ayan, okay, wacky, oh.
Walang cheese.
Eh, tumingin ka dali.
Ang lamig naman dito.
Bibili tayo ng ganyan dali.
Yan na.
Ito, wala. Maghanap pa ng cheese.
Na?
Cheese.
Wala namang cheese na ganyan eh. Yan na yun.
Parang ang haba, no? Parang mas mahaba to. Mas mahaba ba?
Opo.
Parang mas.
Mahaba nga eh.
Ito na lang kaya, boy?
Hindi ko po alam sa inyo.
Pwede kaya ito? Papatok kaya?
Hindi ko po alam. Sinickers caramel popcorn.
Uy, magtanong ka naman <laughs> doon. Tanong mo kung may shell sila ng ano.
Ikaw na. Parang ano? Parang hindi.
Magkano yung bili natin dati sa Kwan, boy? Ito na lang? Ha? Ito na lang ba?
Ha?
Pangdukot kasi ito eh.
Hindi yan na lang.
Ito. Okay ba? Kasya ba kamay dito?
Opo.
Eh.
Opo.
<laughs> Sige, subukan natin.
Mabibili ako ng chichirya.
Uy, baka chocolate. Ano yan?
Lagyan ng cake lang po.
Ah, okay. Baka makulong tayo dito. Sige, siguraduhin mo kasi parang ma, parang ano to.
Pero,
Parang ang haba na.
okay na yan.
Pagdukot, okay na.
Di, uy, di kalahatiin mo para i, ano mo.
Okay, sige, sige.
Wait lang po, wala akong ma wala akong maano.
Wala kang.
Wala akong mapili.
Ayan o, clover na lang, mura pa. <laughs> Ito, titirahin na natin to eh. Tayo rin naman titira nito eh. Yung lagayan lang.
Magkano kaya yun?
Kailangan ko lang yung lagayan dito eh. Uh, ipang, uh, ano natin sa mga ano. Sa to, pag nandun na sila, ano, sila sa I T.
Meron ka mga tuna ng ibang ano.
Flavor. Uh, meron, be, baka meron rin na rin ano dito. Dito na tayo mag ano, pumili. Yung ano, pang sopas, wala kaya? Baka meron, ano, patingin ka nga.
Tanong mo na lang.
Ha?
Mga sabon naman dito eh.
Yung gatas, boy, dito na natin bilhin. Te, may shell kayo ng sopas dito, te.
Po?
Shell ng sopas.
Pasta po.
Oh, sabi ko na meron eh. O, di hindi na tayo pupunta doon.
Ano wala sa kabila sa
Okay lang po.
Tapos,